Good morning, everybody! Breakfast time ng mga alaga. Pagkatapos ng breakfast, ire-ready ko na yung isang breeding pen. Pagsasamahin na si Lady Blue at si Batman. Kasi ready na sila. Si Blue, tapos na yung kanyang pagpapatanda ng balahibo. Si Batman naman eh, waiting lang naman yun eh. Ire-ready na natin. Total, wala nang naka-accommodate doon sa breeding pen dahil meron ng sisiw si Catriona. Nandun na sa ginawa naming brooder makeshift na dating holding stall. Pwede na ngayon. O, pakain muna tayo. Baka magutom na itong mga to. Okay na sila?
Yes, pinakain ko na.
Okay, dito na tayo. Kailangan kumpleto sa Ricardos. Naka-Pyristat nga pala sila ngayon. Last day ng Pyristat. Unahin natin si Rudy
Na maganda yung balahibo.
na naglulubog. <laughs> Wala siyang buntot. Oh. Katapos naman, dito tayo, Agent Orange.
Agent Orange.
Ito, hindi pa talaga maglulugon ito. Bullstag lang ito eh. Dito, dito.
Sa kabila.
Loob. Huwag dyan sa labas. Yan. Yung mga girls naman. Sila yung <laughs> huli.
Lagi.
Pinakahuling kakain. Ito muna natin.
Katatapos lang ng ulan, may ulan na naman.
Matatapos na ng bagyo, may bagyo na naman. Parang yung bagyo, masyado nang... Para sa akin yung bagyo, OA na. <laughs>
Ganda nito, oh.
Ay, galo, maganda siya. Tingnan mo, pulang-pula yung mukha. Si Binibining Marikit.
Ganda. Marikit.
Binibining Marikit ang hanap ko.
Pyristat.
Binibining Marikit ang dalangin ko.
Lahat sila Pyristat na.
Ayan siya. Binibining Marikit. Yun namang butcher, pangalan niya, Miss Beautiful.
Miss Beautiful.
O so, linisin ko na yung ano. I-prepare ko na yung breeding pen. Ganda ng araw, oh.
Silaw.
Kita nyo ba? I'm glowing.
Yes. Yes.
<laughs> Luma na. Palitan na natin to. Yan ang mga kaibigan, binungkal ko na yung lupa. Mas maganda talaga, bubungkalin mo. Binungkal ko yung lupa para mahalo yung nasa taas, yung puro ipot doon sa baba. Tsaka ako naman ngayon na papatagin tapos lalagyan ng buhangin. Para hindi nagpuputik kapag maulan. Lalo na ngayon, maulan talaga. Pero ngayon clear skies, wala pa yung bagyong Uwan. Uwan ang pangalan eh. Malakas daw na bagyo yun eh. Dito sa Luzon tatama. So, kahit pa paano eh, prepare, prepare para safe. Hanggat maaari, kung kaya, safe. Pero siyempre dahil sa lakas ng bagyo, kahit prepared na prepared ka, kakabahan ka pa rin. Kasi talaga malakas. Super typhoon na naman. Naging ano tayo, naging typhoon capital of the world tayo eh. Pilipinas. Sinasalo natin lahat ng bagyo eh. Ay nako. Ko naging ano, nag-climate change na talaga. Super bagyo na lagi. Imagine ah, mula tumungtong yung May, ulan na. Hanggang ngayon November. Puro ulan, bagyo. Ilang beses lang yung umaraw na ganyan. Pero well, wala tayong magagawa doon. That's nature. So patuloy na natin yung ano, ayusin to. Tingnan muna natin sa loob. So ayan, nabungkal ko na. Gagawin ko naman ngayon papatagin. Papatagin ko tapos lalagyan ng buhangin sa taas. So ayan. Ayan na yung ano, natambakan na ng buhangin. Tapos fluffy na yung lupa. Maano yung lupa, malambot na. Ayan. Makakapag-dust bath sila kung gusto nila. Tapos yung pugad naman lalagyan natin ng bagong dayami. Okay, ito na yung bagong dayami. Ayan. Malinis na sa loob yan. Ha. Papasukan natin ng bagong dayami. Mas maganda marami. Para siya na lang mag-aayos niyan. Yan. Siya na lang mag-aayos niyan. Okay, tapos na ang preparasyon. May hapunan na. To. May kainan at inuman. Bago na yung dayami dun sa pugad. Nalinisan na rin yung pugad. Siyempre, nabungkal na yan. Na level na. Meron na rin siyang buhangin. Buhaghag yan. Madali sila mag-ano dyan, magda-dust bath ka agad. So, ang kailangan na lang natin gawin ay ilipat dyan ng magsing-irog. Pero bago yon, siyempre, bibigyan ko sila ng Bexan XP.
Para sa mga breeders. B-complex with folic acid. Tsaka yung kanilang pinaka-supplement na tablet, Ganador Max. Para healthy-healthy yung mga breeders. Talagang kaya nilang mag-produce ng mga healthy na itlog na eventually sana maging healthy na mga sisiw. So bigyan ko muna sila ng mga vitamins bago natin ilagay dun. Eto na, ang bida. <laughs> Oh ha, Capistrano Speeder Asil. Yan yan. Half and half. Ganda ng paa oh. Dirty feet. Yan ang gusto ko sa mga manok. Dirty feet. Lalo na sa mga bully ko, sana ganyan ang mga paa. Pero hindi, clean yung mga paa nila eh. Clean na yellow, clean na pearl. Merong parang yellow white, parang ano, parang pearl. Pero hindi naman white talaga. O, yun. So, yan ang itsura ng aking Batman. Yan, Capistrano Boles yan. Magandang manok. Maganda yung katawan. Malikot. <laughs> Pero siya yung pinakamabait sa lahat. Ayan. Ganda ng mukha, no? Meron lang siyang kagat-kagat ng lamok, oh. <laughs> Well, uunahin ko na siyang ilalagay dun sa pen. Okay. Mauuna ka na dito. Ah? Hey, hey. O, antayin mo yung iyong Labidabs. Pupunta na dyan. So, eto ng aking panganay na inahin. <laughs> Ito. Yan. Mitra Blue. <laughs> Ganda, no? O, na-inspire ako sa story ni Speaker Ramon Mitra. Dahil sa kanyang mga katutubong mga manok. Yan. Mitra Blue. Yan ang magiging kapartner ni Batman. Pangalan nito, Lady Blue. Ganda, no? Galing sa Parawakan to, GF. Kay Baham. Baham Mitra. Yan paa niya. Yellow. Well, lalagay na natin siya doon. Ito na. Sama natin to. Yan na. Batman.
So ayan na. Nahihiya pa si Blue. Sumampa muna siya. So ayan na sila. Nasa taas si Blue kasi syempre hindi pa sanay eh. So nasa baba si Batman. Well, yan na sila. Hayaan na muna natin sila at magkakakilanlan din yan. So heto nga pala yung aking mga katuwang sa aking pagpapalahi. Ang pinakapagkain nila syempre, Thunderbird Successor. Yan, para sa mga breeder talaga yan, para healthy ang itlog. At eventually healthy ang sisiw. Tapos para sa kanilang inumin, nilalagyan ko ng egg 1000. Tapos sa B-complex nila, Bexan XP. May folic acid tsaka liver extract ito. Tapos yung kanilang vitamins na tablet, Ganador Max. Yan. So yan ang aking mga katuwang sa pagpapalahi ng mga cute kong mga manok. Kasama yan ang pag-aalagang mabuti. Paminsan-minsan ay binabigyan ko ng prutas, mga gulay. So, yan ang aking mga katuwang. So, mga kaibigan, mainit na. Pawis na. Okay na, meron na tayong bagong set. Antayin na lang natin yung resulta hanggang sa susunod na episode. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam.